Guys, andito kami sa may Sendang Cavite. So, nagliligpit na yung ERCP. Nag-charity sila ng bloodletting. Dito rin tayo. At napansin natin tong mga to. Yan. Papalaro si Hammerman. Ang makakapasok sa 3-point shot, may 500 pesos. Sakto to, pang merienda to. Ang makapasok, may 500. Okay. Eh! Palagay contact number. Ba! Ba! Ha? Ha? Ba!
Patay na! Ah, wala.
Eh, ba! Go, Casey, para matapos na, Casey! Tulak konti, ah. Tulak konti. Ayos na! Go! Tulak! Pasok! Go! Diretso, kulang sa tulak eh. Tulak. Tapos! Tapos! Go! Siyempre, nakuha ni Casey. 500! Let's go!
Thank you po.
Ako titira, ako titira.